E.
T O?
Ha?
Ang is, paano, ano spelling ng triangle?
Triangle.
Ano spelling ng triangle?
Um, T.
T? O.
Ano? T.
T?
Letter T na.
O, T.
Ano pa po?
R.
R. Ano pa po?
I.
I.
A.
A.
N.
A.
G.
Lang.
Nakasunod?
G. Tapos ni
L.
L. Ano pa?
E.
Letter E.
Mm.
Tapos ano pa po?
O, triangle.
Triangle.
Oh, itagalog mo naman. Ang Tagalog ng triangle ay tatsulok.
Taksulok.
Oh, tatlong sulok. Kaya sinabing tatsulok.
Sa sa mangkok naman.
Mangkok. Hindi man, mangkok yung cone.
Cone.
Mm, para siyang ice cream cone.
Nagailaw pa, nagailaw man yung flashlight.
Oh, okay lang yan. Testing natin kung maganda ang ating kusina.
Ma, okay na, ayos na.
Ha?
Hmm.
Okay mo na.
Isap lang.
Hindi kasi maayos si Papa mo kanina, kaya iniwan niya ganyan.
Ma, nagagana pa rin oh.
Ayan, oh, nagalo ko na kasi. Sira na ba?
Ano to? To.
Hindi yan.
Hmm.
Ayan mo.
Ha?
Anak, hindi yan pinapagawa ko sa'yo. Ay, nako, ang dami mong patalastas naman. Yung inuutos ko sa'yo, yung tinuturo ko sa'yo, yun ang gawin mo. Hindi yung kung ano-ano.
Ma, ma, ano, ano, spelling yung yun na.
Intindihan mo. Ha?
Hmm. Sulat na ako.
Spelling ng cone. C? Sulat mo, C?
Hmm. Nakasulat na.
O.
O. Ano pa?
Mm, N.
N.
E.
E. Lang.
What? Sakto lang. Buti na lang yun, nagkapos. Diba? One yard.
Oh. Ma.
Oh.
Tapos na. Ano pa? Ano pa?
Dapat, tapos na yun, cone.
Ha?
Cone, tapos na yung cone. Spelling, yun na yung spelling niya, cone.
Sa kabila naman.
O, ano sa kabila? Tatlo pa lang gagawa natin. Gumawa ka ng, ng square. Kwadrado, square.
Ano, square?
Square. Paano isulat ang square? Kwadrado.
Igupit ko naman ulit.
Oh, mag-kun ka, mag-shape ka muna, mag-drawing ka ng square, tapos kunin mo bago mo gupitin.
Paano square? Ma. Ma.
Hmm.
Paano square? Yung mahaba?
Hindi, square ganyan, oh. Yeah, ay ganyan. Ang rectangle kasi ganyan. Yung square ganyan. Para siyang karton. Pa-box, yan, oh.
Ayan.
Yan, ganyan. Karton.
Tatanggal ako dito. Ito yung mahaba na to. Yung malaki.
Makita ko siyang sukat ng ko na to. Testing. Pag nagkamali, nga nga. Ang kutsilyo matalim. Ay, blade, blade na nga lang.
Parang yung haba.
Ganyan, rectangle yan.
Huh?
Mahaba, rectangle yan.
Gugupitan ko rin yung baba.
Yan.
Kaya tama ko.
Sige.
Tapos na. Silver what? <laughs>
Hmm? Sige. Lita mo lang din, eh. Hindi na kasya sa notebook yan.
Okay, ito ko na.
Hala, hindi ko alam kung tama bang gagawin ko. Baka magkamali ako.
Papo, nakauwi na.
Si Papa mo na nga lang paggawin ko dito. Mahal! Mahal! Dali!
Ma, pahinga muna ako, ma.
Hmm, sige. Dali! May papagawa ko saglit.
Ma, dala mo ang cellphone? Yung cellphone.
Kunin mo nga ito. Hugisan mo kung paano mag... Para yung... Ang may sapin ko, ay yung lababo lang lumabas. Ito yung blade eh. Baka kasi magkamali ako. Bakat-bakatan ko na eh. Oh, baka magbukan. Saan ko siya? Yung blade ko ha. Buboy labas ang kawayan eh. Ito na yung pinaka mo. Pinakadulo ng plato ng lababo. Kailangan wag umusod din doon. Paano ko ito pinabili? Kaya. <laughs> Ha? Ready. Sana perfect.
Ay, paglabas.
Mm. <laughs> Sige. Ano lang. Ba't dulo kasi? Ito.